Hmm. Yan ba? Yan ba ang kanilang ipinagmamayabang na panabong na parang kulang sa resistensya at sustansya ang kanyang katawan? Walang silbi. Ang pailing-iling kong pagkakasabi sa aking tatlong mga kasama at kabilang na nga doon ay ang pinsang magtatari nitong si Oliver at nagngangalang si Raimondo. Subalit, totoong lahat ang mga nakikita mo patungkol sa kanilang panabong, paring Nole. Pero huwag kang masyadong maging kampante dahil pareng Nole, yang mga ganyang panabong ang palaging dinadala nila Tatang Emil saan mang sabungan at nakapagtatakang yun ay palaging panalo. Ang dinig kong mahinang pagkakasabi sa akin ni Raimondo, ganoon pa may. Ganoon ba? Pwes iba ang mangyayari ngayong araw na ito dahil katulad nila Andres at ng iba pang mga di umano'y mga tanyag na mga sabongerong ipinahiya ko ay mapapahiya rin at uuwing luhaan ang matandang yan. Ang may paniniguradong pagkakasabi ko at kagaya ng naging ugali ko saan mang sultada o sabungay ay tinawag ko kaagad ang sentensyador ng sabungang pagala-gala sa loob ng sabungan upang sana'y sabihin sa kanyang ang aking bolek at ang lulugo-lugong mayahing panabong ng matandang si Tatang Emil ang unang pagharapin sa gitnang bahagi ng sabungan. Subalit, hindi na kinakailangan pang gawin mo yan, iho. Nole, hindi ba't iyon ang pangalan mo? Nagulat kaming apat na magkakasama noon kung kanino nagmumula o kung sino ang nagmamay-ari ng boses na yon dahil sa yon ay ang boses ni Tatang Emil. At silang tatlo'y nasa aming mismong likuran na ng mga pagkakataong yon. Hmm. Ha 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 ha. Oo. Ako nga si Nole. At hindi ba't ikaw si Tandang Emil? Ang di umano'y tanyag na sabongerong tagakabilang bayan? Ang may laman at makahulugang sagot ko sa kanya. Oo, Nole. Ako nga. At hindi ba't ikaw o ang iyong panabong ang tumalo at nagpahiya sa tatlong magkakapatid na sina Andres at ng iba pang mga bagitong mga sabongero? Ano, tanda? Anong sinabi mo? Sinabi mong mga bagito lamang na mga magsasabong ang mga sabongerong tinalo ko sa larangan ng sabong, ha?
Ang namimilugang mga mata at nanggigigil na sabi ko sa kanya, samantalang ang kanyang dalawang mga kasamay kalmado lang na nakikinig sa aming batuhan ng mga salita. At naging taliwas yon sa aking tatlong mga kasamang nasa aking likuran dahil pare-parehong mga nakangisi ang mga ito na para bang natutuwa ang mga ito sa aking ginagawa at mga sinasabi kay Tatang Emil. Oo, Nole, mga bagito lamang sila, mga bagitong mga sabongero, na katulad mo rin. Pero wag na nating pag-usapan pa yon. Ihanda mo ang iyong panabong at itong aking mayahin. Pagharapin natin sila ngayong mismong araw na ito. Hindi ba't iyon ang kanina mo pang gustong mangyari? Ha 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 ha! Hindi ko inaasahang may pagkamayabang ka rin pala. Tanda, Pwes, sige, tayo na sa loob ng sabungan nang magkaalaman na kung sino nga ba talaga sa ating mga panabong ang totoong matibay. Pagkatapos noy, magkasama na nga kaming pumasok sa loob ng sabungan. Dala ang aming mga panabong. Si Raimundo na isang magtatari ang aking napiling siyang magkakarga ng tari sa aking bolek. Naglikha kaagad ng ingay sa paligid ng nasabing sabungan ang mga magsasabong na naroon. Magkasabay na nga naming pinakargahan ng tari ang dalawang panabong habang abala ang Kristo at sentensyador sa pagkolekta ng mga perang pusta para sa nasabing dalawang mga panabong. At ako'y nadismaya dahil sa higit na mas marami sa mga taong mamumusta ang pumusta sa nasabing mayahin ni Tatang Emil, bagay na aking ikinainis. Kung kaya't dinagdagan ko ang aking perang pusta, mahigitan lang ang pusta para sa nasabing mayahing panabong. At nang pareho na ngang matagumpay na makargahan ng mga tari ang dalawang mga panabong ay, ay magkasabay na nga kaming naglakad ni Tatang Emil sa gitnang bahagi ng sabungan. Pinagharap namin ang dalawang mga panabong at naging kapansin-pansin talaga ang pagiging matamlay ng nasabing mayahing panabong. Subalit nagagawa nitong gumanti ng mahinang pagtuka sa ulo ng aking agresibong bolek.
Isa lang ang masasabi ko at paalala sa iyo, Nole. Ha? Anong ibig mong sabihin, Tatang Emil? Mag-iingat ka sa mga taong kinakaibigan mo. Di bali ng mahirap o mangmang sa iyong paningin. Pero totoo naman at maaasahan mo sa oras ng iyong pangangailangan. Ang dinig ko pang sabi sa akin ng aking kaharap na si Tatang Emil. Anong pakialam mo sa aking buhay, ha, tanda? Wala kang naging ambag ni pisong duling sa aking buhay. Kaya naman ay huwag kang manghimasok sa buhay ng may buhay. Ang gigil kong sagot sa kanya. Kung magkaganoon, Nole, ano pang hinihintay natin? Bitawan na nating dalawa ang ating mga panabong. Magkasabay na nga naming dalawang binitawan sa lupang siyang nagsisilbing sahig ng sabungan ang aming mga panabong matapos naming maalisan ng mga kaluban ang kanilang mga tari nang hihinang bumagsak sa lupang sahig ng sabungan ang nasabing mayahing panabong, at kung ito'y titingnay, para bang wala ito sa kondisyong makipagbakbakan. Ngunit hindi nito inaalis ang kanyang nakakatakot na tingin sa aking nooy nakapormang bolik na panabong. Binalot na ng nakabibinging katahimikan ang paligid ng sabungan at ang tanging maririnig noon ay ang mga huni lamang ng mga ibong. Kasalukuyang nooy makikitang nasa mga sanga ng mga punong kahoy. Ngayon makikita nyo, Tandang Emil, kung papaanong mamamatay lang ang inyong panabong na yan dahil walang sino man, walang sino mang mga sabongero ang makakapigil sa swerteng hatid sa akin ng, ng aking, ha, ah, ano ito? Napabulalas ako noon dahil muli akong nakaramdam ng kakaibang lamig sa loob ng aking mismong bulsa kung saan ay naroon ang aking mutyang gintong kaliskis. Subalit, pilit kong hindi ipinahahalata yun nang bigla na lamang na tumalon ng napakataas ng aking bolik na panabong at bumagsak ito papalapit sa nasa lupang mayahing panabong. Pinalo niya ng napakalakas at sunod-sunod ang nasabing mayahin at nagmistula itong ibinalibag sa gilid o harang ng sabungan. Hinabol kaagad ito ng aking bolik na panabong upang muling paluin, subalit nakapagtatakang ang kaninay lulugo-lugo at parang sipuning mayahin ay bigla na lamang itong nagkaroon ng pambihirang bilis at kakaibang lakas. Tumalon ito at bumagsak sa aking bolik at masasabi talagang napakabilis kung pumalo at kumilos ng nasabing mayahing panabong.
At ni hindi ko man lang nakitang pinalo nito ang aking bulik. Subalit nang ito'y humiwalay sa aking panabong at bumagsak di kalayuan sa kanya'y, narinig ko nang nagsigawan na ang mga mamumustang pumusta sa mayahing panabong. At nang ibinaling ko ang aking paningin sa aking bolik na panabong ay, hindi! Ah, ang panabong ko nakalublob na sa lupa at nangingisay-ngisay. Mabilis ko itong nilapitan. Ganoon din ang sentensyador ng sabungan at mapasanang dadakmain yon ng sentensyador o ang aking bolik na panabong. Subalit malakas kong hinawi ang kanyang kanang kamay. At pagalit kong sinabi sa kanyang, "Animal ka! Umalis ka!" Napaupo sa lupang sahig ng sabungan ang sentensyador dahil pagkatapos kong hawiin ang kanyang kamay ay itinulak ko ito ng buong lakas. At nang dinakma ko ang aking panabong at sinuri ko ang kanyang kataway ay nagtamo lamang ito ng iisang tusok ng tari at yun ay sa kanyang parting suso. Subalit halos tumagos yun sa kanyang likuran. Buhay pa naman ito, ngunit pumapalag-palag sa aking kamay. Hoy! Hindi pa tapos ang laban! Akin na! Sa akin ang iyong panabong na yan! Tandang Emil! At kakarihuin ko sila! Ang pagalit na pagkakasabi ko noon kay Tatang Emil kung saan ay makikita itong nakatayo at hawak nito at hinihimas ang kanyang nooy, kalmadong mayahing panabong. Hindi maaari, Nole. Dahil sa kalagayan mong yan, baka ay ikapahamak mo. Ang sagot niya sa akin. Subalit ako'y nagpilit na lumapit kay Tatang Emil upang sana'y abutin o agawin sa kanyang kamay ang kanyang mayahing panabong. Subalit nakalimutan ko nang buhay pa ang aking naghihingalong bulik na panabong. Higit sa lahat ay nakalimutan kong meron itong kargadang matalas at mapanganib na tari. Pumalo ito ng tatlong sunod-sunod. At doy, H- hindi! No, Nole! Ang gulat na gulat at nag-aalalang dinig kong sabi ni Tatang Emil, tatlong hiwa at tusok ng tari galing sa aking mismong panabong ang bumaon sa aking tiyan, ang siyang naging dahilan upang mabitawan ko ang aking panabong at ako'y napaluhod sa sahig ng sabungan. Mga sigawan ng mga taong nagpapanik ang nooy huli kong narinig bago ako tuluyang nawala ng malay tao.
At nang ako'y magising at marahan kong iminulat ang aking mga matay, ay dooy. Huwag ka munang kumilos, lalong-lalo na ang tumayo, Nole. Dahil mamaya parating na ang doktor upang linisin at matahi ang mga sugat sa iyong tiyan na kagagawan ng tari. Ta- Tatang Emil, ka- ka- kayo? Oo, Nole. Kami nga, kami ang nagdala sa iyo dito sa hospital dahil sa ika'y nawalan ng malay sa gitnang bahagi ng sabungan. Nasaan? N- Nasaan ang aking mga kaibigan? Ba- bakit wala sila rito? Nole, iniwan ka nila sa sabungan. Umalis silang tatlong parang walang masamang nangyari sa iyo. Hindi ko alam ng mga pagkakataong yon at hindi ko maintindihan ang aking sarili sa kung papaano nagawa yun sa akin ng mga taong inaasahan kong maaasahan at mapagkakatiwalaan ko. Ng mga tagpong yon ay nanliit ang tingin ko sa aking sarili. Pakiramdam ko'y matagal na akong pinagkaisahan ng aking mga itinuturing ko ng mga kaibigan. Ng mismong oras at araw na yon ay nagawa kong magpasalamat sa tatlong sina Tatang Emil sa kanilang ginawang tulong para sa aking nag-iisang buhay. Kinalimutan ko ang nangyaring pagkatalo ng aking panabong laban sa kanilang panabong. Higit sa lahat ay Ta- Tatang Emil, sa inyo pong tatlo, ba- patawarin niyo po ako sa mga sa mga katagang m- mga sinabi ko po sa inyo. Masyado lamang po talaga akong nakaramdam ng inggit sa inyo pong pagiging tanyag. Da- dahilan po upang ako'y maghangad na kayo po'y ipahiya sa sabungan. Patawad pong muli. Ang nooy maluhaluhang pagkakasabi ko sa kanilang tatlo. Walang kaso sa bagay na yon, Nole. Basta't ang mahalaga sa ngayon ay ang magamot yang mga sugat mo. Sa tulong nilang tatlo'y ay nagtagumpay ang doktor, nalinisan at matahi ang aking mga sugat sa aking tiyan, at ang pangyayaring yon ay siyang naging daan upang paunti-unti kong mali. Mali ang lahat ng aking mga pinanggagagawa. Naging isa akong masamang tao. Tama. Tamang lahat ang mga sinabi sa akin noon ni Tatang Amboy, na hindi ko napapansin ang aking sarili dahil sa matinding galit. Isa lamang akong tao. Kaya, Bakit, bakit kinakailangan kong husgahan at pahirapan ang mga taong mahal ng aking asawang Ku- Kuya Troy? Sa inyong tatlo at sa lahat ng mga taong pinakitaan ko ng hindi maganda, patawarin niyo ako. Ang maluha-luha kong pagkakasabi noon sa aking sarili habang ako'y makikitang nasa loob ng malaking simbahan na nasa aming mismong bayan. Isinuko ko na sa Panginoon ang aking sarili at paulit-ulit akong humingi sa Kanya ng kapatawaran sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan. Sandra, asawa ko, patawarin mo ako sa aking mga ginawa at iginanti sa iyong mga kuya at sa kanilang pamilya. Sana'y hindi pa maging huli ang lahat dahil sa sila'y ilalabas ko sa kulungan ngayon mismong araw na ito at hihingi ako sa kanila ng taos-pusong kapatawaran sa lahat ng aking mga naging kasalanan sa kanila. Ang nooy sabi ko pa sa aking sarili nang ako'y palabas na ng simbahan. Subalit bigla na lamang na nanlaki ang aking mga mata at nangalisag ang aking mga balahibo sa aking buong katawan dahil pagkalabas ko ng simbahan, ha, ikaw! Ang nooy nahihintakutang, sabi ko sa nooy. Matandang lalaking bigla na lamang na sumulpot sa aking harapan at siya ay ang matandang lalaking nakita ko sa sabungan. Ang isang misteryoso at werdong matandang lalaki.
<laughs> Marunong ka rin palang pumasok sa loob ng simbahan. Pero huli na ang lahat para sa'yo, bata.
Hindi ko maigalaw alinmang parte ng aking katawan nang marinig ko sa kauna-unahang pagkakataon ang mga katagang yon sa naturang matandang lalaking yon, bagay na nagbigay sa aking isip ng mga katanungan dahil may halong banta at makahulugan ang kanyang mga sinabing yon at mas lalong hindi ko maibuka ang aking bibig. Hindi ko magawa-gawang magsalita upang sanay itanong sa kanya kung ano ang ibig niyang sabihin, kung sino siya. Na para bang umurong bigla ang aking dila.